Isang magandang araw sa lahat ng ating manonood. Nandito tayo muli sa isa na namang kwento ng pag-asa at pagbabago. Ako po ang inyong lingkod, Director Aldrin Fermin ng DSWD Strategic Communications. Matutunghayan natin ngayon ang kwento ng mga kababayan natin mula sa Mati, Davao Oriental. Dahil sa tulong ng Sustainable Livelihood Program ng Department of Social Welfare and Development at ng iba pang sangay ng gobyerno, nagkaroon ng katuparan ang kanilang pangarap na mapalago ang kanilang munting negosyo sa paggagatas ng kalabaw. Samahan niyo ako tunghayan natin ang kwento ng pag-asa at pagbabago ng Kalaparan Agrarian Reform Beneficiaries Association.
Paggagatas ng kalabaw ang sandigan ni Grace para sa pang-araw-araw na gastusin ng kanyang pamilya. Hirap man, banaag pa rin naman sa kanyang mga mata ang pag-asa at pagsisikap sa buhay.
Apat na wongtoy.
Isa kasi si Grace sa mga beneficiaries ng Sustainable Livelihood Program ng Department of Social Welfare and Development at miyembro rin siya ng Kalaparan Agrarian Beneficiaries Association o KARBENA dito sa Sitio Kalaparan, Don Enrique Lopez, Mati, Davao Oriental.
Every morning, yung mga farmer na merong karabaw nga hindi nila ginagatasan kasi matatanda na, ako yung nagagatas. Pag yung farmers nga willing pa maggatas, sila yung nagagatas sa karabaw nila. Pero yung iba kasi matatanda na, kaya ako yung nagpupunta sa farm nila para maggatas. 6 a.m. po ako nagpupunta sa mga farm para maggatas po. Matapos siya, hindi lang man po isang oras matapos, madali lang man po maggatas ng karabaw. Meron po akong ginagatasan nga apat nga karabaw everyday po. Meron minsan po mag-ano sila ng lima pero tapos naman yung isa, so apat na lang yung ginagatasan ko ngayon. Yung farmers nga hindi sila nagagatas, tapos ako yung maggatas, hati po kami. Magkuha ako ng 3 liters, so tag isang 1.5 po sa akin, 1.5 din yung sa kanila. Kay sila man yung nagapakain sa karabaw, pero pag ako maggatas sa karabaw, tapos ako yung kumukuha ng pagkain, ako yung nagpapakain sa karabaw, akin yun lahat. So magkuha ako ng 4 nga litro, akin yun. Nakakakuha po ako ng 6 liters. Minsan, pag matumal, 5 liters lang po. Tapos 60, i-times mo sa 5, makaka Pera din ako araw-araw. Pero kuhaan lang talaga kapital, ma'am. <laughs> Kanang lakas lang talaga yung kapital mo.
Maliit man ang kinikita, sige pa rin sa pagtatrabaho si Grace para sa kanyang dalawang anak.
Yung isa po bunso, Down syndrome. Kaya nagpapasalamat talaga ako sa gobyerno kay tulong talaga tong gatas, ma'am, kay yung mga anak ko, ma'am. Dapat lakas talaga ano ko kasi pag magkasakit ako, paano na lang yung mga anak ko, ma'am? Saan ako makakuha ng ano? Kailangan lakas yung puhunan ko <laughs> para makakuha ako gatas araw-araw sa mga karabaw. Yun talaga yung source of income ko ngayon, ma'am. Yung para sa mga anak ko, yung kaya kumukuha ako ng gatas everyday. Dami talaga salamat sa DSWD kasi yung napunta sila si Ryan dito, dami din sila natulong. Kaya nakakuha kami ng feeding kasi meron na kaming nabili ng mga freezer. Dami talaga tulong ang DSWD.
Tulad ni Grace, isa ding magagatas ang trabaho ni Minda at sa tulong ng kalabaw na kanyang ginagatasan araw-araw, kahit paano ay nakasasapat ang konting kita nito sa kanilang panggastos lalo na sa pag-aaral ng kanyang dalawang anak.
Nagsimula ako nung pag kuan jud kanang sa permero gyud kanang paghatag jud sa kabaw. Oh, pagpagabuntis, pagpanganak, ana, sugod na ko pagtrabaho pagpagatas. Sa tatlo, maka 3.5 lang ana ang kuan kataas, tag isang litro lang kada isang kalabaw.
Magkano sweldo mo doon?
Kaya ma'am, kana ang litro 60, 3 liters ang makuan nako.
180 pesos isang araw.
Opo, sa isang araw.
Sapat yun.
Hindi ko ma'am, pero may na lang naay gamay, makatabang-tabang sa panginabuhi namo. Salamat sa pagkuan, pag-eskwela sa akong mga anak. Senior high ang panganay, ang bunso ko kuan grade 7. Ang pangarap ko lang para sa kanila ma'am nga mag-aral sila na mabuti. Kutob sa akong makaya, buhaton nako para maka-eskwela lang. Para makalampos na sila. Kaya para makakuan sila kung sa ilahang gusto, di para sa amoa nga pobre kaayo mi ma'am. Ano, gagawin ako ang lahat ma'am para lang sa akong mga anak.
Gagawin mo na.
Maistorya na ako sa DSWD nga kanang salamat sa pagtabang sa amoa diri sa co-op sa KARBENA. Kay dako kay tabang para sa amoa ma'am.
Daghan kay salamat. Kung wala ang Karbena, ma'am, wala pud mi, wala mi makitaan, wala mi makwartahan.
Existing na po kami dati, ma'am. Noon, na ano pa kami noon, noong una eh, co-op nga kami eh. Kaya lang, pag grupo talaga, may mga hindrance talaga, may mga problema, problema na hindi na nalutas. I tried my best nga maitayo siya pabalik. At sa awa ng Panginoon, sa ginawa namin, nagbuo kami ulit. Instead na cooperative, nag-association po kami. Unti-unti na pong bumabalik yung aming pagtitiwala sa isa't isa, bawat member. Nandun ang pagtutulungan. Kulang kami sa kumbaga capital. Capitalization ang problema namin. Ang SLP, ginawa namin siyang malaking tulong yun kasi maraming kakulangan namin, kagaya na lang ng refrigerator na siyang importante sa amin dahil sa negosyo namin. Nakabili kami ng refrigerator, parang yung upright freezer, 8, chest freezer, 5. Nakapatayo kami ng building, yung milk collection center. At saka may naglaan kami ng pondo na para sa pambili namin ng gatas sa mga farmer.
5,000.
855,000 po.
Ang bigay po to ng
SLP DSWD po.
ilang miyembro po kayo lahat-lahat, ma'am?
57 po kami sa ngayon. Noon, ang farmer namin, halos walang malapitan pag nangangailangan ng pera. Gipit na gipit. Mula nang magkagatas na, sa co-op na sila lumalapit. Pwede ba kaming mag-CA dyan? Kumbaga, cash advance.
Cash advance.
Sa totoo lang, ma'am, may member nga kami dito na nakabili ng four wheels dahil lang sa paggagatas. At maliban po sa gatas, malaking tulong din po kay kasi nandoon sa bylaws namin na pag lalaki ang anak, pwedeng sa ano na yun, sa farmer na yun. Ang unang anak na babae ng kalabaw, ibayad niya sa co-op. Sa kanya na yung ina, yung mama. Pero hindi niya pwedeng ibenta yon hanggat hindi darating ang 10 years. May contract po. Hanggat na ano pa siya, ma'am. Manganganak pa siya. Kunwari hindi na po manganak, pwede na siyang ibenta.
Sa ngayon po, ano po ang mga product ng ating mga gatas?
Marami, ma'am. May ano kami, may ice candy, may ice cream, iba-iba ang flavor, may flavored milk, iba-iba din, pasteurized, nag-condense po kami. Sa ngayon, nag-invento na ang manager namin at saka processor ng yogurt. Kami ang naano sa DepEd, nagbidding kami. Dalawa kami ang nanalo. Yung SDO Davao Oriental, 2.4 million ang kontrata.
Ang kontrata, ma'am.
SDO Mati naman, 1.8.
Una, medyo naguluhan sila papaano. Because siyempre, farmers eh, hindi naman sila makita mo corporate setup. Inalalayan sila ng lahat, tinulungan sila ng lahat. Ang DepEd bought from them, ang city government bought from them, ang PCC helped them, DSWD helped through the SLP program, and DOLE helped them through the TUPAD program. And when they were able to collect their 4.2 and plus 1.7 million, nagpuntahan sa akin lahat at nagsabi, "Ma'am, hindi pala ganun kadali kumita ng milyon, no?" Pero ang sarap daw ng feeling pag nakita nila sa bangko because pinaghirapan nila ang pera nila. And jokingly, yung head na yung presidente ng organization, si Rodora, women farmer, sabi niya, "Pwede na ako makapalit ng lipstick." <laughs> Kasi before, mahirapan nga sila magbili sa tindahan. But now, because of good income, pwede na daw sila makautang. Pwede na silang pautangin kasi alam sa tindahan, pwede na silang makabayad. As simple as that. It touches your heart when you see that their lives improve.
Kasi yung SLP is a capacity building. Tinatap natin yung ibang government agencies. So marketing yung DTI at saka yung DOST, how to enhance their product, which include yung kanilang packaging, labeling, at saka yung iba pa. Tinuturuan din natin sila how to manage their money, no? Their financial management system.
Masasabi ko lang, maraming salamat sa DSWD, sa SLP, at sana, kagaya namin na natulungan, sana meron pang maraming matulungan, ma'am.
Tunay ngang hindi matatawaran ang pagiging masigasig ng mga benepisyaryo ng KARBENA. Sa kanilang sipag at tiyaga, unti-unti nilang nakakamit ang bunga ng kanilang pinaghirapan. Isa na namang kwento ng aming inilahad sa inyo. Mga salaysay mula sa mga taong napasaya at natulungan ng DSWD. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood. Ako po si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay.
Hanggang sa susunod na Martes, abangan ang isa pang kwento ng pag-asa at pagbabago.